Ayan, uh, palipad na aeroplano. Dito, dito tayo sa base Air Base. Ayun, oh. Lumipad na. Tatlo sila. Ayan.
Wala na yan, tatlo lang yun eh.
Oh, tatlo lang lagi yan tuwing umaga. Andito kami lahat, oh.
Mamaya pa bababa yan, mga yan.
Abang. Ayan, nagsasatel, oh. Ito yung aking bus na dala. Uh, mga kababayan, ayan. Sasatel, oh. Ayan. Meron na naman. Ayan, palabas na naman. Pataas na naman yung isa, oh. Ah, ayan, oh. Ah, ayun. Ah, ingay, oh. Ah, kababayan, ayan, dito tayo sa Clark Air Base.
Malaki ng Pilipinas na ano, F A fifty natin na
Oo. Oo. Jet. Jet fighter.
Yun yata yun eh.
ah,
Hmm, yan.
Yan yata.
oo nga, mga maliliit lang eh.
Oh, yan yun. Oh, mga tinetest, tinetest nila. Ito kami dito, yung mga nakasasatel, ayan. Oh. Ito yung dala kong satel.
Pero nanalo sa ano yan, yung contest doon sa Australia ano yan.
Ba, oo.
Eh hindi rin nila pwedeng isi-isihin yung Pilipino natin na ano eh, piloto eh.
Ayan. Ah, army ang ating kwan. Sige, hanggang dito na lamang yung aking vlog. Pagpalain kayo ng Diyos sa inyong panonood. Mag-like kayo at mag-subscribe sa video ito. Diosdado Macafe.